Ito ang Villa Verde Trail, isang ruta na hindi lang basta daan, kundi isang bahagi ng kasaysayan. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, ang Villa Verde Trail ay ginamit bilang isang mahalagang supply route ng Allied Forces. Dito naganap ang matinding labanan sa pagitan ng sundalong Pilipino, Amerikano at Hapones. Dahil sa matarik na bundok at masukal na kagubatan, naging isa ito sa pinakamahirap na ruta noong digmaan. Maraming sundalo ang nagbuwis ng buhay dito habang sinusubukang bawiin ang daan mula sa mga Hapones. Hanggang ngayon, nananatili ang trail bilang isang tahimik na saksi sa mga nangyari noon. Ngayon, ang dating Villa Verde Trail ay bahagi na ng Malico, isang barangay sa pagitan ng mga bayan ng San Nicolas, Pangasinan at Santa Fe, Nueva Vizcaya. Kung dadaan ka ng Malico, handa ka bang harapin ang mga liko-likong kalsada na tila walang katapusan?
Mula dito sa kanang bahagi natin ng kalsada, pag dumaan ka dito, talagang hindi mo na makikita yung kasalubong mo. Ito yung literal na blind spot na tinatawag, no?
At ang bawat kurbada ay may kasamang kaakit-akit na tanawin.
Makapigil hiningang tanawin ng mga kabundukan ang makikita nyo rito habang binabaybay natin itong kahabaan ng Malico.
Isa sa mga naiwan ng digmaan dito ay ang Sherman Tank, isang lumang tangke ng Allied Forces. Isang paalala ng matinding labanan na naganap dito noon. At isang patunay ng nakaraan na minsang naging madugo pero ngayon ay bahagi na ng kasaysayan.
Dito, meron tayong nakita na nakaukit sa bakal. Ang mababasa natin dito, 1896.
Ito yung nakikita ko kanina na mekanismo. Yung sa may pinakalikod. Ayan guys, oh. Kung iisipin natin yung mga panahon na ito ay gumagana pa noong World War II. Grabe, no?